Ibig po namin makita si Jesus. Yun daw ang pakiusap kay Felipe ng mga Griyegong Hudyo na nasa Jerusalem para dumalo sa pista. At ang pistang tinutukoy natin ay ang pinaka-importanteng kapistahan sa buhay ng mga Hudyo. At ito yung Passover, pista ng Paskwa. Kaya daw, inilapit ni Felipe itong mga lumapit sa kanya. Nilapit niya kay Andres. At mamaya, silang dalawa, inilapit nila kay Jesus ang pakiusap ng mga Griego. Ano bang klaseng pista ang pinagdiriwang ng mga Hudyo kapag Passover o Paskwa? Ito yung pista ng kanilang paglaya mula sa kanilang pagkaalipin sa Ehipto. Sinasaritual ho nila ito taon-taon sa pamamagitan ng kanilang pagtitipon para sa kanilang Last Supper o huling hapunan. Hindi po yung tinutukoy ko dito yung huling hapunan ni Jesus. Yung Last Supper ng mga Israelita sa Ehipto bago sila tumakas at lumaya. Sinasaritual nila ito taon-taon. At ang naging simbolo ng kanilang paglaya ay ang biserong tupa o kordero na nililitsyon nila, isang inihaw na kordero, roasted lamb. Ito yung pinagpipiestahan nila taon-taon. Hindi lang ito ulam, mayroong kahulugan. Kinakatay nila yung biserong tupa o kordero at pagkakatay nila dito, kumukuha sila ng kaunting dugo. Winiwisik sa pintuan nila, sa mga hamba ng pintuan, kasi daw daraan ang anghel ng kamatayan. Natatakot yung anghel ng kamatayan doon sa dugo ng kordero. Lalampasan niya ang bahay na mayroong dugo ng kordero.
At pagkatapos daw ay tahimik nilang pagsasaluhan, kakainin nila ang inihaw na laman ng kordero. Kinukurot-kurot lang ho nila, hindi binabali ang buto ng biserong tupa. Kinukurot-kurot nila at yung laman, binabalot nila ng tinapay na walang lebadura at isinasawsaw sa isang mapait na salsa. So, ang dugo at laman ng kordero ng Paskwa, ito ang magtatawid sa kanila. Magtatawid sa kanila mula sa kamatayan. Ito ang magpapalaya sa kanila mula sa pagkaalipin. Kaya kino-commemorate nila, sineselebrate nila taon-taon. Yun ang big time feast para sa mga Jewish people. Kaya nung lumapit yung mga Griego, ibig sabihin ito yung mga Hudyo na napadpad na doon sa malayong mga bansa at iba na yung salita nila. Pero kahit iba na yung salita nila, Griego na, umuuwi pa rin sila sa Jerusalem para makipagpiesta. Naging parang hudyat yung paglapit ng mga Griego. Parang hudyat ito para kay Jesus na malapit nang matupad ang kanyang misyon. Ibang klaseng Paskwa ang mangyayari sa buhay ng mga alagad, pati na sa ibang mga Griyegong bisita nila. Dahil ang kordero na mag-aalay ng katawan at dugo ay si Jesus na mismo. Hindi na hayop, kundi ang mismong anak ng Diyos. At siyang magtatawid, hindi lang sa bayang Israel, kundi sa buong sanlibutan, patungo sa buhay na walang hanggan. Ang balakid na nagdudulot ng kamatayan ay ang kasalanan. Kaya itinatanghal natin ang katawan ni Kristo bilang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Sa pamamagitan ng kanyang laman at dugo, napapawi ang kasalanan ng sanlibutan.
Kakaibang klaseng kamatayan ito. Kasi normal lang sa ating mga tao na matakot sa kamatayan. Siyempre, masarap naman mabuhay. Sino bang gustong mamatay? Pero aminin natin, mamamatay tayong lahat. Kaya napakahalaga na pag-aralan ng tao na matutong tanggapin ang kamatayan. Kaya tayo hirap tumanggap sa kamatayan. Dahil ang tingin lang natin sa kamatayan ay katapusan ng buhay. Pero sa ating pananampalataya, tinuturo, ang kamatayan ng anak ng tao ang siyang magbubunyag sa anak ng Diyos. Ito'y kamatayang bubuhay sa ating lahat ng mga anak ng tao upang makibahagi sa pagiging mga anak ng Diyos. Kakaibang kamatayan ito. Hindi katapusan ng buhay, kundi kamatayang nagbibigay buhay. Kamatayang nagbibigay buhay. Ito ang Paskwa na pinaghahandaan natin taon-taon sa panahon ng Kwaresma. Kaya sinabi ni Jesus, ito ang sandali na dumating upang luwalhatiin ang anak ng tao. Pero ang mangyayari sa Jerusalem ay isang trahedya sa mata ng iba. Ipapako siya sa krus. Pero kay San Juan, ang pagpapako kay Kristo sa krus sa Jerusalem ay hindi kabiguan kundi tagumpay. Hindi ito pagkatalo kundi tagumpay. Kaya ginamit niya yung talinghaga ng butil ng trigo. Palitan na natin yung trigo, mas kilala natin ang palay. Butil ng palay. Ang talinghaga ng butil ng palay na nahuhulog sa lupa. Bibigyan niya ng positive meaning ang pagkahulog. Kasi madalas, negative ang meaning para sa atin ng mahulog. Negative. Kasi iniuugnay natin ang fall o pagkahulog sa kabiguan, sa kasalanan.
Yung kasalanan ni Adan at Eva, tinatawag itong pagkahulog. Nahulog sila sa tukso. The fall of Adam and Eve. Pero tuturuan tayo ni Kristo ng ibang klaseng pagkahulog. Katulad ng nahuhulog na butil ng palay upang matanim sa lupa at tumubo at magbunga ng marami. Ah, positive na yan. Kahit naman sa ating mga Pilipino, di po ba? Positive talaga kung minsan ang meaning ng hulog. Katulad ng salitang kahulugan. Di ba pag sinabing makahulugan ang kanyang mga pananalita, ibig sabihin meaningful, may katuturan. Ayaw naman nating makinig sa mga salitang walang katuturan, di ba? Lalo na kung yung salita ng tao, chismis lang pala o intriga, walang katuturan. Mas gusto nating makinig sa salitang malaman. At yung salitang malaman para sa atin ay yung salitang makabuluhan, makahulugan. Kaya naging positive. Kasi isipin niyo yung larawan. Paano ka ba iigib ng tubig kung wala kang timba? Ano bang kahuhulugan ng tubig? Walang sasahod sa tubig, di ba? Kung walang timba na sumasahod, saan mapupunta ang tubig? O di kakalat lang, masasayang lang. Parang buhay din ng tao. Kailangan natin ng kahulugan. Parang kailangan natin ng timba na kahuhulugan. Kailangan nating mabuhay na may layunin, merong pinag-aalayan. Ang kabaligtaran nito ay ang buhay na nagkakalat. Kaya nga, di ba, meron tayong isang awit sa simbahan na ganito ang sinasabi. Ang kantang pananagutan. Di ba sinasabi nung kinakanta natin, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. At walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Totoo ba yon? Depende. Depende. Kasi sa totoo lang, meron naman talagang mga taong makasarili, di ba? Meron mga taong kung minsan parang ang buong buhay nila sa sarili lang nakatuon.
Pero ano bang klaseng buhay yon? Walang kahulugan. Walang kahulugan, walang katuturan. Ang buhay na walang pinag-aalayan. Ang buhay na walang layunin. Kaya, yun din ang sinasabi ni Jesus sa narinig nating gospel reading. Dun sa verse twenty-five nitong ating pagbasa, babaguhin ko ng kaunti yung translation. Kasi ang uh, ginamit na translation ay ang labis na nagpapahalaga ng buhay niya. Ang gagamitin kong salita, ang taong nagdaramot ng buhay niya, ang siyang mawawalan nito. Ngunit ang taong hindi ipinagdaramot ang kanyang buhay sa daigdig na ito, ang siyang magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Minsan sinasabihan tayo, huwag mo namang ibigay lahat, baka wala nang matira sa'yo. At maintindihan mo ang ibig nilang sabihin, magtira ka ng kaunti para sa sarili mo. Pero hindi ba ang mga magulang, isusubo na lang nila, ibibigay pa nila sa mga anak nila. Kapag nagmamahal ka, hindi mo iisipin ang para sa'yo. Ganun ang taong may pinag-aalayan. Akala mo lang nawawalan ka, pero sa pagbibigay, yumayaman ka. Ito ang misteryong gustong ituro sa atin ni Jesucristo. Kung baga sa palay, mabuhay ka na may laman. Alam naman natin ang pagkakaiba ng palay sa ipa, di ba? Pag sinabing ipa, anong pagkakaiba nun sa palay? Walang laman. Magtatanim ka ba ng ipa? Hindi. May tutubo ba pag tinanim mo yung ipa? Wala. Bakit? Walang laman eh. Ang tao parang palay din. Merong nagkakalaman, merong walang laman. Kaya wag na tayo maghintay ng buhay na walang hanggan. Talagang kung walang laman ng buhay natin, walang saysay, walang kabuluhan, walang pananagutan, walang layunin, walang pag-aalayan, ay wala nang kasunod ng kamatayan. Talagang ang kamatayan, katapusan ng buhay.
Pero ang natuto kay Kristo, ah, hindi na yan natatakot sa pagdurusa at kamatayan sa ngalan ng pag-ibig. Kapag lumapit tayo kay Kristo, pag lumapit tayo kay Jesus, katulad ng gustong mangyari nitong mga panauhin sa Ebanghelyo, at pag nakita na natin sa Kanya ang Kristo, ang anak ng Diyos, makikita na rin natin ang sikreto ng buhay palay. Siguro kaya tinatakpan muna lahat ng mga imahen dito. Parang gustong ipasilip ng simbahan sa atin yung laman ng ating pananampalataya. Kapag nakita na natin yung pinakaubod at laman, na ito'y walang iba kundi ang buhay na makabuluhan, hindi na tayo matatakot mahulog, magdusa, o mamatay man para magbigay buhay katulad ng kordero ng Paskwa, ang kordero ng Diyos na nag-alay ng sariling laman at dugo niya para sa sanlibutan. Kung gusto rin ninyong makita si Jesus, makikita niyo rin siya sa Eukaristiyang ito. Dahil ang tunay na pari na tagapag-alay ng bukod tangi at kaisa-isang sakripisyo, hindi naman kami, kundi si Kristo. Ang misa ay hindi aming sakripisyo, kundi sakripisyo ng Panginoong Hesukristo. Tatanggapin natin siya mamaya sa komunyon upang siya at tayo ay maging iisa. Iniisip ba ninyo, sa tuwing tinatanggap niyo si Kristo, kayo'y nagiging buhay na tabernakulo niya? Dapat lang, sa pagtanggap natin kay Kristo, may pagbabago, kahit unti-unti, may pagbabagong mangyayari sa pag-iisip natin, sa pagsasalita natin, sa mga gawa natin, sa pag-uugali natin, sa pagkatao natin. Tatanggapin natin siya sa komunyon upang siya at tayo'y maging iisa at upang makabahagi rin niya tayo sa buhay niya at misyon.